Lahat ng imperyo ay babagsak at lahat sila ay huhusgahan batay sa mga pamanang kanilang iniwan. Sa ating buong kasaysayan, ilang imperyo ang bumangon na parang unos, nagdala ng kaunlaran, digmaan at pagbabago sa milyon-milyong buhay. Ang kanilang kapangyarihan ay hindi lamang nasukat sa espada, kundi sa dami ng lupaing kanilang kinontrol. Sa ating episode, ating iraranggo ang limang pinakamalaking imperyo sa kasaysayan ayon sa lawak ng kanilang nasakop na lupain. Ating pag-usapan ang mga ito mula sa kanilang pagsibol hanggang sa kanilang pagbagsak. Mula sa pag-unlad ng Espanya hanggang sa bagsik ng mga Mongol. Ito ang limang imperyong yumanig sa kasaysayan. Tara na't ating simulan ang ating kwentuhan. Pumwesto sa ikalimang pinakamalaking imperyo sa kasaysayan ang Spanish Empire. Isang dambuhalang kapangyarihang sumaklaw sa tatlong kontinente na nag-iwan ng malalim na impluwensya sa wika, relihiyon at pamahalaan ng maraming bansa sa kasalukuyan. Nagsimula ang pag-angat ng Spanish Empire bilang makapangyarihang imperyo nang pag-isahin nina Haring Ferdinand at Reyna Isabella ang mga kaharian ng Aragon at Castile. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, sinuportahan nila ang mga paglalayag tulad ng ekspedisyon ni Christopher Columbus noong fourteen ninety-two na siyang nagbukas ng Age of Exploration, isang panahon ng pagtuklas, kalakalan at pananakop. Hindi naglaon, sinundan ito ng iba pang ekspedisyon tulad ng kay Ferdinand Magellan noong fifteen nineteen. Bagamat nasawi si Magellan sa Pilipinas, ang kanyang paglalayag ang kauna-unahang nakalibot sa buong mundo at nagpatunay na mas malawak pang mundo sa labas ng Europa. Ang mga tagumpay na ito ang naging daan ng Espanya upang maangkin ang malalayong lupain, palawakin ang kanilang impluwensya at magsimula ng isang pandaigdigang imperyo. Ginamit ng Espanya ang mga bagong teknolohiya sa paglalayag katulad ng astrolabe, compass, caravel, at improved cartography upang mas mapadali ang pagtuklas at pagsakop ng mga lupain sa labas ng Europa. Ang astrolabe at compass ay tumulong sa mas tumpak na navigation sa karagatan, habang ang caravel, isang mabilis at matibay na uri ng barko, ang naging susi naman sa paglalakbay sa malalayong lugar. Kasabay nito, dahil sa improved cartography, nagkaroon ng mahusay na mapa ang mga Espanyol na siyang nagbigay daan sa kanila para sa mas maayos na ekspedisyon. Sa loob lamang ng ilang dekada, lumawak ang impluwensya ng Espanya sa Amerika, Asia at Afrika.
Noong fifteen twenty-one, natalo ni Cortes ang Aztec Empire sa Mexico, habang si Pizarro naman ang sumakop sa Inca Empire sa Peru noong fifteen thirty-three. Ang mga epikong panalo na ito ang nagbukas ng pinto para sa Espanya upang makontrol ang mga mayamang lupain sa Latin America, kung saan umaagos ang ginto, pilak at iba pang kayamanan. Sunod na tinarget ng mga Espanyol ang Caribbean at ilang bahagi ng North America. Sa pagkakasakop nila sa mga lupaing ito, lalong napatibay ang kanilang posisyon bilang pangunahing puwersa sa New World. May mga teritoryo din ang Spanish Empire sa mismong Europa, tulad ng sa Naples at Sicily sa Italy at ang Netherlands. Sa loob ng mahigit tatlong daang taon, lumawak ang Spanish Empire sa iba't ibang kontinente. Isang patunay sa lawak ng ambisyon at kapangyarihan ng Espanya sa kasaysayan. Isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng hindi masukat na kayamanan ng imperyo ay ang kanilang minahan ng pilak sa Potosi sa kasalukuyang Bolivia. Ang Potosi ay napakayaman sa silver at iba pang mga mineral, kaya naman tinawag itong bundok ng pilak. Sa tindi ng produksyon ng silver mine na ito, sinasabing halos lahat ng pilak na umiikot sa buong mundo ng panahong ito ay nagmula rito. Malaking bahagi ng mga silver mula sa Potosi ay sinasakay sa mga Manila Galleons, mga barkong pangkomersyo na bumabiyahe taon-taon mula Maynila patungo ng Acapulco, Mexico. Sa pamamagitan ng kalakalang ito, ipinagpapalit ang pilak mula sa Amerika para sa mga produktong Chino kagaya ng seda, porselana at tsaa. Ang kayamanang nagmumula sa kalakalang ito ang nagpatibay sa katayuan ng Spanish Empire bilang ang pinakamakapangyarihan at pinakamayamang imperyo sa panahong ito. Naging napakahalaga ng lungsod ng Maynila dahil ito ang nagsilbing sentro ng kalakalan sa pagitan ng mga Asyano at ng mga kanluranin. Sa kabila ng kadakilaan ng Spanish Empire, ang kanilang pamamayagpag ay nagdulot ng pagsasamantala at pang-aabuso sa mga katutubo. Para mapakinabangan ang mga likas na yaman ng bansa, nagpatupad ang mga Espanyol ng sapilitang paggawa sa mga katutubo na siyang naghatid ng matinding paghihirap. Bukod sa mga nabanggit, naging mahalagang bahagi ng Spanish Empire ang pagpapalaganap ng Kristyanismo, partikular na ng Katolisismo. Nagpadala ang mga Espanyol na mga misyonero upang ipalaganap ang kanilang relihiyon sa kanilang mga nasasakupan, partikular na sa Latin America at Pilipinas.
Ang simbahan ay naging bahagi ng kolonyal na pamahalaan, kung kaya't kontrolado nito ang edukasyon, moralidad at batas ng mga lupaing kanilang nasakop. Ang pamana ng Spanish Empire ay patuloy na nararamdaman hanggang sa kasalukuyan. Maraming bansa sa Latin America ang patuloy na nagsasalita ng Spanish bilang pangunahing wika. Sa Pilipinas naman, marami sa ating mga salita ang hiram natin sa wikang Kastila na nananatili sa ating bokabularyo at kultura. Maging ang sistemang legal, edukasyon at pamahalaan sa maraming bansa ay may ugat din sa mga institusyong ipinatupad ng mga Espanyol noon. Sa kabila ng lawak at yaman ng Spanish Empire, unti-unti itong humina dahil sa mga krisis sa pananalapi, labis na pag-asa sa kayamanang galing sa New World at paulit-ulit na digmaan sa Europa. Nasira din ang katatagan ng imperyo dahil sa mga pag-aalsa sa mga kolonya, partikular na sa Latin America kagaya na lamang ng Mexican Revolution. Sa huli, ang dating makapangyarihang Spanish Empire ay tuluyang bumagsak kung saan alaala na lamang ng kanilang dating lakas ang naiwan. Mula sa kanlurang mundo ng Espanya, dadako naman tayo ngayon sa Silangang Asya para talakayin ang ikaapat sa pinakamalaking imperyo sa kasaysayan. Ito ang Qing Dynasty. Noong sixteen forty-four, isang matapang na tribo mula sa Hilaga na tinawag na mga Manchu ang pumasok sa Great Wall at sinakop ang Beijing. Dahil sa pagsakop na ito, nagwakas ang makasaysayang Ming Dynasty. Tinawag ng mga Manchu ang kanilang bagong dinastiya na Qing na nangangahulugang kaliwanagan. Ito ay sumimbolo na sila ang magiging tagapaghatid ng bagong liwanag at kaayusan matapos ang kaguluhan ng nakalipas na dinastiya. Sa halip na burahin ang mga pamana ng Ming Dynasty, pinili ng mga Qing na yakapin ang kanilang mga tradisyon, pinanatili ang Confucian bureaucracy, at itinaguyod ang klasikong kultura upang patatagin ang kanilang pamumuno. Sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Kangxi at Emperor Qianlong, pinalawak ng Qing Dynasty ang nasasakupan ng China ng walang kapantay. Nasakop nila ang Xinjiang, Tibet, Inner Mongolia, Taiwan at iba pang mga rehiyon na nagbunga sa isang imperyong sumaklaw sa halos buong Eastern Asia. Hindi lamang sa pananakop naging kilala ang Qing Dynasty. Sa loob ng kanilang pamamahala, nagkaroon ng pagsigla sa sining, literatura at siyensya. Umusbong ang astronomy sa China dahil sa pakikipagtulungan ng Qing Dynasty sa mga Jesuit scientists na mula sa Europa, kung saan nagdala ang mga ito ng modernong teleskopyo at nagturo ng mga bagong kaalaman sa kalawakan. Gamit ang kaalaman na ito, na-upgrade ng mga Chino ang kanilang kalendaryo gamit ang Western Astronomical Method. Isang ebidensya na bukas ang isipan ng Qing Dynasty sa makabagong ideya kahit pinangangalagaan nila ang kanilang tradisyon.
Sa larangan naman ng pagtatanim, pinahusay ang mga irigasyon at pinalawak ang mga taniman na nagdulot ng mabilis na paglaki ng produksyon, kaya naman lumaki ang populasyon sa China ng panahong ito. Sa lawak na umabot ng higit sa fourteen million square kilometers, ang Qing Dynasty ay naging isa sa pinakamalaking imperyo sa panahong ito. Sa populasyong umabot ng four hundred million, ang Qing Dynasty ang may pinakamaraming nasasakupang tao sa buong mundo, higit pa sa kabuuang bilang ng mga tao sa Europa noong panahong ito. Sa laki ng lupain at dami ng taong kanilang kinasasakupan, tunay na isa ang Qing sa pinakamakapangyarihang puwersa ng eighteenth century. Sa kabila nito, ninais ng Qing Dynasty na ipreserba ang kanilang tradisyon at kontrol. Kaya naman, dahan-dahan nilang sinarhan ang kanilang bansa laban sa mabilis na modernization ng mga kanluranin. Ang kanilang isolationist policy ay nagresulta sa technological gap lalo na sa larangan ng militar. Habang ang mga bansang kanluranin ay nagsimulang gumamit na ng makabagong armas kagaya ng rifled musket, artillery at steam-powered warships, nananatili ang Qing Dynasty sa paggamit ng mga tradisyonal at lipas ng armas. Bukod sa napag-iwanan sila pagdating sa armas, hindi rin nakasabay ang Qing Dynasty sa pag-usbong ng military science kung saan hindi nila na-upgrade ang kanilang estratehiya sa pakikipaglaban sa dagat at lupa. Ang kawalan ng adaptation sa makabagong armas at taktika ang naging simula ng unti-unting pagbagsak ng Qing Dynasty. Sa pagpasok ng twentieth century, lumakas ang boses ng mga makabayan na humihingi ng modernization at pagbabago sa pamahalaang Chino. Itinulak ng mga makabayang ito na pabagsakin na ang Qing Dynasty dahil sa kabiguan nitong pagsilbihan ng mga Chino. Ninais nilang makapagtatag ng isang bagong republika na merong makabagong teknolohiya, pamahalaan at ekonomiya. Noong nineteen eleven, isang malawakang rebolusyon ang sumiklab sa China na siyang nagpatalsik sa huling Qing Emperor na si Puyi, at dito na nagwakas ang halos dalawang siglong pamumuno ng Qing Dynasty. Sa kabila ng pagbagsak na ito, nananatili ang Qing Dynasty bilang isa sa pinakadakila at pinakamalawak na imperyo sa kasaysayan ng Asya. Tatawirin naman natin ang malalawak na lupain ng Europa at Asya para sa ikatlong pinakamalaking imperyo. Ito ang Russian Empire. Nagsimula ang pag-angat ng Russia mula sa simpleng Tsardom of Moscow. Sa ilalim ni Peter the Great noong seventeen twenty-one, formal na itinatag ang Russian Empire na may layuning gawing makabago at makapangyarihan ang bansa.
Sa pamamagitan ng kanyang mga radikal na reforma, pinalakas ni Peter ang militar, pinabuti ang pamahalaan, at ipinakilala sa mga Russian ang ideya ng mga kanluranin. Kasabay ng mga pagbabagong ito, ipinatayo ni Peter the Great ang Saint Petersburg, isang lungsod na nagmistulang bintana ng Russia sa Europa. Mula rito, sinimula ng Russia ang walang kapantay na ekspansyon. Tinawid nila ang kagubatan ng Siberia, sinakop ang mga lupaing Asyano hanggang sa Pacific Ocean, at kanilang narating ang Alaska sa kontinente ng Amerika. Habang pinalalawak ang nasasakupan, sinikap ng pamahalaang Russian na pasiglahin ang kaunlaran sa loob ng bansa sa pamamagitan ng pagpapabuti ng edukasyon, pagpapalakas sa agham, at pagtataguyod ng mga institusyong magpapalalim sa kultura at ekonomiya ng bansa. Sa panahon ni Catherine the Great, isinulong ang malawakang modernization ng militar ng Russia. Kanyang inayos at pinalawak ang hukbong sandatahan, isinulong ang paggamit ng makabagong artillery, at sinanay ang mga sundalo ayon sa estratehiyang Europeo. Nagpatayo din siya ng maraming mga military academy upang mapaunlad ang kaalaman sa taktika at pamumuno sa military science, na siya namang nagpalakas sa imperyo para kayanin nitong makipagsabayan sa mga makapangyarihang hukbo ng Europa. Hindi rin nagpahuli ang Russian Empire na sumali sa mga pandaigdigang digmaan. Sa Timog, nakipagbakbakan sila sa Ottoman Empire sa sunod-sunod na Russo-Turkish War na naglalayong kontrolin ang Balkans at mahalagang Black Sea. Sa kanluran, hinarap naman ng mga Russian ang puwersa ni Napoleon sa Napoleonic War, kung saan naging napakahalaga ng kanilang ambag ng kanilang talunin si Napoleon the Great sa Battle of Borodino at basagin ang lakas ng Grand Army ng French Empire. Sa gitnang Asya naman, nakatapat ng mga Russian ang mga British sa kanilang sinaunang bersyon ng Cold War na tinatawag na The Great Game, kung saan palihim silang naglabanan sa pamamagitan ng pang-eespiya, pagbuo ng mga alyansa at pagpapadala ng ekspedisyon para makontrol ang Afghanistan at mga kalapit nitong lupain. Gayunpaman, bagamat napakalaki ng Russian Empire sa mapa, nabigo ang lider ng Russian Empire na ayusin ang kanilang ekonomiya, kaya naman labis na lumaki ang gap sa pagitan ng mga mayayaman at mahihirap. Dahil dito, marami sa mga ordinaryong mamamayan ang nagtanim ng sama ng loob sa kanilang pamahalaan. Ang galit na ito ang magiging mitya sa pagbagsak ng Russian Empire.
Sa pagpasok ng nineteenth century, sumabog ang ideya ng liberalismo sa Europa kung saan narating din ito ang Russian Empire. Ang makabagong pag-iisip na ito ang nagbigay ng inspirasyon sa mga galit na galit na mamamayan na humingi ng pagbabago sa pamahalaang Russian. Sa kasamaang palad, bigo na naman ang Russian Empire na sagutin ang mga kagustuhan ng mga tao at hindi nila nagawang ireporma ang kanilang ekonomiya. Kaya naman, sa pagpasok ng early twentieth century, sasambulat ang naipong galit ng masa at mauuwi ito sa mga rebolusyon. Ganap na bumagsak ang Russian Empire nang paslangin ng mga rebolusyonario ang royal family noong nineteen seventeen Russian Revolution. Mula sa nagyayelong tundra ng Russia, dadako naman tayo sa gitna ng halos walang hanggang damuhan ng Central Asia para sa ikalawang pinakamalaking imperyo sa kasaysayan. Ito ang Mongol Empire. Noong twelve oh six, isang nagngangalang Temujin ang itinanghal bilang Genghis Khan. Kanyang binuo ang isang hukbong magpapayanig sa buong mundo. Sa pamamahala ni Genghis Khan, sinimulan niya ang isang rebolusyon sa pamamaraan ng digmaan. Gumamit ang mga Mongol ng composite bow, isang makapangyarihang sandata na kayang magpalipad ng palaso ng malayo at merong sapat na puwersa para butasin ang panangga o kaya armor ng kalaban. Ang paboritong taktika ng mga Mongol ay ang fake retreat kung saan sila ay aatras para akitin ang mga kalaban sa bitag. Kapag sumunod na ang mga ito sa kanila, bigla silang sasalakay mula sa iba't ibang direksyon. Mahigpit din ang organisasyon ng hukbo ng mga Mongol kung saan hinati nila ang kanilang unit sa sampu, isang daan, isang libo at sampung libong katao kung saan bawat grupong ito ay may kanya-kanyang pinuno. Gumamit din sila ng mga signal flag, tambol at usok para sa epektibong komunikasyon sa gitna ng labanan. Ang mga Mongol ay hindi lamang armado ng kanilang mga sandata. Bagkus, gumamit din sila ng mabisang psychological warfare. Nagpapakalat ang mga Mongol ng nakatatakot na balita bago sila sumalakay. Kaya naman, marami sa mga lungsod at kampo ang sumusuko ng walang laban. Sa kombinasyon ng taktikang militar, teknolohikal at pananakot, naging halos walang katapat ang Mongol Army sa kanilang panahon. Sa loob lamang ng ilang dekada, nilamon ng Mongol Empire ang napakalaking bahagi ng Asya, gitnang Europa at gitnang Silangan. Sa rurok ng kanilang kapangyarihan, umabot ang kanilang nasasakupan ng higit twenty-four million square kilometers, ang pinakamalawak na contiguous empire sa kasaysayan.
Ang panahon ng mga Mongol ay hindi lamang panahon ng digmaan, kundi panahon din ng kaunlaran at kalakalan. Sa ilalim ni Genghis Khan at ng kanyang mga kahalili, itinaguyod nila ang isang makapangyarihang administrasyon. Ipinatupad nila ang Yasa, isang universal na kodigo ng batas. Binuo rin nila ang Yam System, isang sinaunang network ng postal relay station na nagpapabilis ng komunikasyon sa buong imperyo. Malaki din ang naging impact sa daigdig ng Pax Mongolica o Mongol Peace, ang panahon ng relatibong kapayapaan at kaayusan sa kalagitnaan ng ikalabing tatlo hanggang ikalabing apat na siglo. Sa panahong ito, muling binuhay ng mga Mongol ang Silk Road na itinatag ng Han Dynasty at nagkaroon ng malayang paglalakbay at kalakalan mula China hanggang Europa. Ang mga rutang pangkalakalan na dati puno ng panganib ay naging ligtas para sa mga mangangalakal, misyonero, traveler at siyentipiko. Ang mga produkto kagaya ng seda, papel, gunpowder, ginto at pampalasa ay malayang umikot sa buong Eurasia, kasabay ng pagdaloy ng ideya, teknolohiya at relihiyon. Ang Pax Mongolica ang naglatag ng pundasyon ng isang tunay na globalization kung saan napagkonekta ang silangan at kanlurang daigdig sa isang sistematikong network ng kalakalan at kaalaman. Sa kasamaang palad, isa rin sa hindi inaasahang epekto ng muling pagbuhay ng Silk Road at pagdagsa ng kalakalan sa ilalim ng Pax Mongolica ay ang mabilis na paglaganap ng Black Death. Ang Black Death o Bubonic Plague ay nagdulot ng malawakang pagkamatay sa Europa at Asia na nagpabago sa takbo ng kasaysayan. Gayunpaman, hindi natin maikakaila na ang Pax Mongolica ang naging susi para sa pagkakaroon ng mas mahigpit na integrasyon sa pagitan ng Europa at Asia bago pa man dumating ang panahon ng panggagalugad. Ngunit tulad din ng ibang imperyo, hindi rin nakaligtas ang mga Mongol sa pagkakawatak-watak. Makalipas ang ilang henerasyon, nahati ang Mongol Empire sa iba't ibang khanates tulad ng Il-Khanate sa Persia, Chagatai Khanate sa Central Asia, at Yuan Dynasty sa China. Habang pinaghaharian ng iba't ibang khanate ang kani-kanilang mga teritoryo, unti-unting naglaho ang pagkakaisa na siyang pundasyon ng imperyo. Nilamon ang Mongol Empire ng mga infighting kung saan naglaban-laban ang mga Khan para sa kapangyarihan. Sa labas naman ng Mongol Empire, sila ay pinutakte ng iba't ibang mga problema, tulad na lamang ng paglakas ng kaharian ng mga Mamluk sa Middle East, ang bagong dinastiya sa China tulad ng Ming, at napakarami pang ibang kalaban.
Noong thirteen sixty-eight, napalayas ang mga Mongol sa China nang sila'y talunin ng Ming Dynasty. Sa kanluran naman, ang Ilkhanate ay nagkawatak-watak at kinalaunan ay inabsorb ng panibagong puwersa sa Middle East. Ito ang mga Muslim Caliphate. Ang Golden Horde naman sa Russia ay unti-unting nanghina dahil sa digmaan at paglaganap ng peste sa kanilang lupain. Sa huli, ang Mongol Empire ay hindi nasira sa isang labanan o kalamidad lamang, kundi sa mabagal ngunit tiyak na pagkawala ng sentral na kapangyarihan. Ang imperyong minsang yumakap sa halos kalahati ng daigdig ay natunaw sa anino ng kasaysayan. Mula sa malawak na kapatagan ng Asya, lilipat naman tayo sa isang makitid ngunit matatag na kapuluan sa kanlurang Europa. Ito ang mga British Isles. Sa kabila ng kanilang maliit na sukat, ang mga Ingles ay may hawak na napakalaking ambisyon na magbubunga sa pagsilang ng pinakamalaking imperyo sa kasaysayan ng tao, ang British Empire. Nagsimula ang paglakas ng Great Britain sa ilalim ni Queen Elizabeth noong ikalabing-anim na siglo sa gitna ng Age of Exploration. Sa pamamagitan ng mga privateers na ginawang bayani, mga merchant adventurer, at mga makapangyarihang kumpanya tulad ng British East India Company, unti-unting itinayo ng Great Britain ang pundasyon ng isang pandaigdigang imperyo. Sa pamamagitan ng kanilang malalakas na barko at kahusayan sa navigation, tinahak ng mga British ang mga karagatan sa mundo. Nakipagkalakalan sila, nagtatag ng mga kolonya, at pinagtibay ang kanilang presensya sa iba't ibang kontinente. Sa paglipas ng panahon, nakuha nila ang North America, Australia, malaking bahagi ng Africa, India, Hong Kong at napakarami pang iba. Hindi lamang pananakop ang naging diskarte ng British Empire. Sa larangan ng diplomasya, pinahusay nila ang kakayahang bumuo ng alyansa at kontrolin ang lokal na politika upang makuha nila ang kanilang nais. Sa negosyo, ginamit nila ang malawakang kalakalan, pagbabangko at mga monopolistikong kumpanya tulad ng British East India Company upang kontrolin ang pandaigdigang merkado. Ang British East India Company na itinatag noong sixteen hundred ay nagsimula bilang isang pribadong kumpanya na unti-unting naging isang makapangyarihang pampolitikal na puwersa sa India. Sa kabila ng pagiging pribadong kumpanya, meron itong sariling hukbo, kakayahan na makipagdigmaan sa ibang estado, at kanila ding pinamahalaan ang napakaraming mga teritoryo sa ngalan ng Great Britain.
Ang mga British ay nangunguna rin pagdating sa teknolohiya. Dahil sa Industrial Revolution, lumitaw ang mga makabagong imbensyon tulad ng steam engine, textile machinery, at mas mabilis na paraan ng paggawa ng bagay. Dahil sa mga makabagong teknolohiyang ito, nagkaroon ng kakayahan ng mga British na maglipat ng produkto, sundalo at impormasyon ng napakabilis at napakamura. Kaya naman, naging napakabilis din ng kanilang expansion. Sa rurok ng kapangyarihan ng British Empire noong nineteenth century, ang imperyo ay sumaklaw sa halos thirty-five million square kilometers, one-fourth ng buong daigdig. Mahigit kalahating bilyong tao rin ang kanilang napasailalim. Dahil dito, tinawag ang British Empire bilang the Empire on which the sun never sets. Sa likod ng makintab na imahe ng sibilisasyon at kaunlaran, naroroon din ang pagsasamantala at paniniil ng mga British. Sa India, Africa, Caribbean at iba pang mga kolonya, ginamit ng mga British ang lokal na lakas paggawa at likas na yaman upang pasiglahin ang kanilang sariling industriya at ekonomiya habang iniiwan naman nila ang kanilang mga kolonya sa kahirapan at pagdurusa. Sa India, ipinatupad ang mga patakarang nagdulot ng matinding taggutom. Samantalang sa Afrika naman, sapilitang pinagtrabaho ang mga katutubo sa mga plantasyon at minahan. Hindi rin nakaligtas ang mga katutubo sa Asia at Australia kung saan ang kanilang kultura at relihiyon ay winasak ng mga British. Sa paglipas ng panahon, lumaganap ang mga kilusang makabayan at rebolusyonario sa kanilang mga kolonya mula sa India, Ireland, Kenya hanggang Malaya na naglalayong palayain ang kanilang sarili mula sa pamamahala ng mga British. Sa bandang huli, tanging dalawang digmaang pandaigdig pa ang kakailanganin upang tuluyang bitawan ng mga British ang kanilang hawak sa kanilang mga kolonya. Noong World War Two, ibinuhos ng mga British ang lahat ng kanilang lakas at yaman laban sa pakikipaglaban sa Axis power. Makalipas ang digmaan, ang Great Britain ay nalubog sa utang, wasak ang ekonomiya, kaya naman wala na silang kakayahang supilin ang lumalakas na nationalist movement sa kanilang mga kolonya. Karagdagan pa, ang Estados Unidos at Unyong Sobyet, ang dalawang bagong superpowers makalipas ang World War Two, ay sumuporta sa dekolonisasyon ng mga lupaing dating sakop ng mga Europeo. Isa-isang nagsarili ang mga dating kolonya, simula sa India noong nineteen forty-seven hanggang sa huling kolonya sa Africa at Caribbean. Ang pinakahuling pangunahing kolonya ng Great Britain, ang Hong Kong, ay ibinalik sa China noong nineteen ninety-seven na nagsilbing simbolikong pagtatapos ng Imperyong British. Sa huli, ang isang imperyong minsang yumakap sa halos buong mundo ay bumalik sa pagiging isang kapuluan sa kanlurang Europa.
Ang kasaysayan ng limang pinakamalaking imperyo sa mundo ay hindi lamang kwento ng pagsakop at kapangyarihan. Ito rin ay salamin ng katotohanan na kahit ang pinakamalalakas ay hindi ligtas sa pag-inog ng panahon. Ang pamana ng kanilang tagumpay at pagkakamali ay nananatili sa ating mundo ngayon. Ang mga wika na ating sinasalita, sa mga ideyang ating pinaniniwalaan, at mga sistemang ating ginagamit. Ang kasaysayan nila ay paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa laki ng teritoryo, kundi sa epekto na kanilang iniwan. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa limang pinakamalalaking imperyo sa kasaysayan. Para sa iyo, alin sa mga imperyong ito ang may pinakamatinding epekto sa ating mundo? Ilagay ang inyong sagot sa ating comment section at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para updated ka sa susunod nating mga paglalakbay sa kasaysayan. Kung naghahanap ka pa ng iba pang historical video na panonoodin, bisitahin ang aming YouTube channel para makita ang aming catalog ng mga historical videos mula prehistory hanggang modern history. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating alamin, pag-aralan at pahalagahan ang kasaysayan.